John Riel Quadro Alas Casimero nagbigay ng hint sa susunod na makakalaban. Si Marlon Tapales na nga ba ito? At undisputed light heavyweight clash ni Dmitry Bivol at Artur Beterbiev kasado na. Pag-usapan natin lahat yan mga idol. Tuluyan na nga bang magtatagpo sa ibabaw ng lona si dating three Division World Champion at nag-iisang angas ng Pinas, John Riel Quadro Alas Casimero, at ang dating Unified Super Bantamweight Champion na si Marlon The Nightmare Tapales? Nag-umpisa nga ang lahat sa paghamon ni M P Promotions President Sean Gibbons sa kampo ni Quadro Alas at maging sa nabanggit dati ni Casimero na hanggang round five lang daw ang aabutin ni Tapales sa kanyang mga kamay. At syempre nandyan ang rivalry nila kay Naoya Inoue na kung saan si Casimero ay matagal nang hinahamon si Inoue, samantalang nabigo naman si Tapales sa kanyang huling laban kontra kay The Monster. Mula noon ay nagumpisa na nga ang palitan ng magkabilang kampo ng mga patutsada sa isa't isa at marami nga ang nagsasabi na baka hinahype ang Casimero versus Tapales ay dahil matutuloy din ang kanilang paghaharap ngayong buwan ng Mayo. Mukhang nagbigay na nga rin ng hint si Casimero kung sino ang susunod niyang makakabakbakan nang ipost niya sa kanyang Facebook page ang putol na larawan nilang dalawa ni Marlon Tapales. May caption nga itong saan kayo tatalpak? Sa color red ba ni Tapales o sa color yellow ni Casimero? Sunod naman niyang shinare mga idol ang pagkita nila ni Tapales sa Combate sixteen kung saan nga nag-cruise ang kanilang landas. Sinabi rin ni Tapales na wala ring problema sakaling makalaban niya si Casimero. Parehong naging world champion ang dalawang pambato natin ngayon sa Super Bantamweight Division. At sa tingin nyo mga idol ay dapat nga bang magharap si Casimero at Tapales o sa ibang lahi na lang nila ibuhos ang kanilang galit? Total ay wala na rin tayo ngayong mga world champion. Samantala mga idol, ang isa sa labang inaabangan natin ay kasado na nga. Ayon sa promoter na si Eddie Hearn ay kumpirmado na ang undisputed Light Heavyweight Championship sa pagitan ni W B A Light Heavyweight Champion Dmitry Bivol at ang I B F, W B C at W B O Champion namang si Artur Beterbiev. Sa June one daw nakaset ang labang gaganapin sa Saudi Arabia. Talagang isa na nga sa mga boxing destinations ngayon ang Saudi mga idol. Battle of Undefeated po ang magaganap at isa na namang undisputed championship.
Si Bivol ay may kartada ang twenty-two zero with eleven knockouts, samantalang perfect record naman si Beterbiev na may twenty zero with twenty knockouts na record. Sino ang manok nyo dito mga idol? Ang technical boxer ba na si Bivol o ang knockout artist na si Beterbiev? At speaking of Saudi mga idol, na-reschedule ang laban ni Tyson Fury at Oleksandr Usyk ngayong May eighteen. Sa Saudi pa din naman ito gaganapin at nilagyan na nila ng ten million dollar penalty clause ang laban na kung saan ay may biglang mag-back out ay kailangan na nilang bayaran ang penalty na inimpose. Nangyari nga ang postponement ng Undisputed Heavyweight Championship na ito mga idol dahil nagkaroon ng injury o cut si Fury sa itaas ng kanyang kanang mata na kailangang tahiin at ipahinga muna raw. Yan lang muna po ang ating mga boxing updates mga idol. Kung nagustuhan nyo ang ating video, huwag kalimutang mag-like, subscribe at pakihit na rin po ng notification bell. Maraming maraming salamat po.